DIY top overhauling gasket mga ka-EDF. So paano ito gawin? Itong tutorial na ito ay para ho ito sa ating mga kaibigan na mahilig magkalas ng cylinder block at cylinder head ng kanilang mga motor. Pwede rin ito ilagay sa kahit anong part ng inyong makina na nangailangan ng gasket, basta wag lang doon sa combustion chamber. Ito po ang itsura niya sa ilalim kapag ilagay na natin ang ating ginawang overhauling gasket. Lilinisan lang natin siya pagkatapos ikabit para hindi pangit tingnan. Welcome ulit sa aking channel mga ka-EDF. So ipapakita ko sa inyo kung paano mag-DIY ng overhauling gasket. Simple lang po ito. Ang kailangan nyo lang na materyales dito ay itong folder. At syempre itong plastic na handle sa ating mga tools kagaya nito. Ito ang gagamitin natin, wag yung bakal para hindi masira yung ating block. Ito lang. Kasi kapag bakal yung gagamitin natin ay pwedeng masira itong kanyang surface. Itong tutorial na ito mga ka-EDF ay legit po ito. Hindi po ako gumawa ng mga content na hindi nakakatulong. Matagal ko na ho itong ginawa sa tuwing mag-overhaul ako ng makina. At hindi ko din naman na-experience na nagpalpak ito. Basta siguraduhin nyo lang na walang gasgas yung surface ng inyong block. Pero kapag meron ay lagyan nyo na lang muna ng gasket maker, yung parang liquid, bago nyo ilagay itong ginawa natin na overhauling gasket. Huwag lang po yung purong gasket maker lang ang ilagay nyo. Huwag nyo gawin yan kasi may tendency na mag-leaking yung langis sa katagalan kapag hindi nyo lagyan ng ganito. Itong tips na to ay nakakatulong ho ito lalo na't nagtipid tayo sa budget. Kapag nag-alaga tayo ng ating mga motor, lagi tayong nagkalas ng mga makina, lagi rin tayong nagpalit ng overhauling gasket. So magastos na yun. May kamahalan din naman yun. Samantalang ito lang gawin natin, bibili ka lang ng folder at ipalabas mo yung talent mo. Paalala ho mga ka-EDF na ito po ay hindi pwedeng gawin sa combustion chamber. Yung pinaka-head, nandyan yung combustion chamber. So hindi natin pwedeng lagyan nito. Kasi naka-steel gasket ho yan dahil sobrang mainit dyan sa area na yan. Kaya hindi advisable na ganito ang ilagay. Kahit ho sa mga nabibili mo ay naka-steel gasket talaga yan. Mayroon ding iba na steel gasket tapos may konting rubber para sa mga gasgas sa surface. Anyway mga ka-EDF, kung bago ka pa lang dito sa aking channel ay pindutin mo lang yung approve dyan sa ibaba at isubscribe mo na rin para ma-update ka sa mga bago kong video na i-upload. So wag nyo lang i-skip itong video na to, maikli lang naman to, 6 minutes, para matuto kayo kung paano gumawa ng ganito.
So ito na ho siya mga ka-EDF, no? Ito na yung DIY natin. Okay? So ito po yung cylinder block natin. Okay? At ito po yung sinabi ko na combustion chamber. Makikita nyo mayroon pa yung konting gasket maker. Kasi nilagyan ko yan ng kaunting gasket maker bago ilagay yung steel gasket. So ito ay advisable lang po ito dito sa ilalim. Dito. Ulitin ko, pwede rin sa mga crankcase ng inyong makina. Basta wag lang sa combustion chamber. Okay? So sana naintindihan natin. So ayan. Ganyan lang ka simple mga ka-EDF. Pwede niyong gayahin ito kahit anong motor. Okay. So ibalik ko lang muna para malinisan yung mga konting tira-tira dyan sa gilid. So hindi na natin kailangan ng mga pang-cutting. Ito lang gawin natin. Ayan. So hanggang dito lang muna ako mga ka-EDF. Maraming salamat po sa panonood. Sana nakatulong itong video ko. So kita-kits na lang tayo sa susunod na video ko na i-upload. Okay.